So hello mga kabukid, magandang araw sa inyong lahat. So ngayon mga kabukid, gusto kong i-share sa inyo kung paano ako maglipat ng mga the old chicks, kung ano yung aking ginagawa sa kanila. So disclaimer lang mga kabukid, hindi ako eksperto sa larangan ng pag-alaga ng mga manok at sa mga sisiw, pero itong lahat ay base lamang sa aking mga na-experience at ginagawa ko dito sa aking backyard. Kaya halika kayo mga kabukid, samahan niyo ako. Tara na. Limonsito pala to mga kabukid. So ayan o, nahinog na. So ginamit ko sa ating mga sisiw. Tsaka sugar, brown sugar. So dati gumagamit din ako ng dextrose powder, kaso hindi ako nakabili. Kaya ito na muna. So ito rin yung ginamit ko sa unang batch. Saka lagyan natin ng tubig. Kahit anong tubig lang mga kabukid, okay na. Tap water lang. Tapos tunawin na natin. Tunawin na natin mga kabukid hanggang matunaw yung asukal. Ah, una na ma. So ilagay natin dito mga kabukid. Ay, meron kung kuan yung pangsala. <laughs> Kalimutan ko. Ito lang muna ilagay mga kabukid. Hindi ko pa nasala yung buto. Yan. Kasi may buto, baka makain ng ating mga sisiw. Yan, tapon natin yan. Ito lang yung kukunin natin, yung tubig. Tapos lagyan na natin ito ng tubig ulit mga kabukid. Yan, dito yung tubig niya. Para hindi naman siya masyadong matamis. Tansahan lang. So maliit, maliit lang ito sa akin mga kabukid. One fourth lang to. Kumbaga kalahati sa kalahating litro itong lagayan ko. So ito yung ating ipapainom sa ating alaga.
At meron din akong ganito. Magkuha tayo ng konti para ipainom natin sa ating mga sisiw. Yan. So, ilagay na natin to sa ating brooder. Kunin na natin yung mga sisiw mga kabukid. Yan sila mga kabukid. Kunin natin sila. Yung ating mga bagong papisa. Hmm. Yan mga kabukid, oh. May anim. Hindi na basag. So, wala na to. Hindi ito nakasali.
Ayan mga kabukid, oh, yung puwet niya. Yan oh. Okay na, okay na. So, kailangan na, okay na siya pwedeng kunin. Kaya pwede na natin siyang kunin. Kasi hindi na basa yung puwet. Ito yung ating pinagbabasihan. So, ito, tinatanggalan ko rin ng ganito mga kabukid, yung nasa dulo. Yung parang may, oh, yan oh, kulay puti. Yan oh. Tapos, painom na natin ito sa ating tinimpla na asukal at saka kalamansi na idinilyute na natin sa tubig. Yan. Ito yung magiging kuha nila. Anong tawag doon? Nakalimutan ko tuloy. <laughs> Nang, eh, kalimutan ko. Ah, electrolytes. <laughs> Loading mga kabukid kasi galing ko sa trabaho. Ayan o, laki ng boiler mga kabukid. <laughs> Parang katulad sa mga Rhode Island. Ayan.
So ayan mga kabukid, ilipat na natin to sa ating brooder. So andito na sila mga kabukid. Ito na yung ating bagong lipat. So twenty-one na piraso sila lahat mga kabukid. Ito yung ating bagong lipat na sisiw. So ayan na sila. So ayan. So hayaan lang muna natin sila ng ganyan ng mga ilang minuto para uminom sila ulit doon sa ating tinimpla na asukal at saka kalamansi. So yun ang ating source ng electrolytes para sa kanila. So ganun din yung ginamit ko dito sa kabila. Nagtimpla din ako ng ganun. So ayan na sila mga kabukid. Oh. So ganun lang yung estilo ko mga kabukid. So dati gamit ko dextrose powder. So naubusan tayo. Sinubukan din natin yung ganito. Mayroon nagsabi kasi sa akin na aking kaibigan na mayroon din siyang backyard. Pero yun sa kanya panabong. Sabi niya sa akin, kalamansi daw at saka sugar. So sa tingin ko, epektibo naman siguro. Kasi itong sa kabila, oh, okay naman sila. So bali ito, twenty-one. Ang dito sa kabila, twenty-three. So meron tayong forty-four na piraso ng mga papisa sa buwan ng January mga kabukid. So yung kasunod nito hindi ko pa nabilang. Pero yung fifty-six, ayun, malapit na natin itong yung maibinta. So ganyan lang kasimple mga kabukid. Tapos ito, sarado lang natin to. So hindi natin to hayaang makapasukan ng hangin para hindi maulit yung nangyari dati na <laughs> sinubukan ko lang naman yun. Ayun. <laughs> Nadali tuloy yung ating mga the old. Maraming mortality kasi nilalamig sila.
Yung bago nilalamig, pero yung luma, <laughs> malakas. Halos naubos niya yung mga bago. Kaya ito ngayon ang bagong estilo natin. So yan. Liliksi na nila. So yan. I-update ko kayo dito palagi mga kabukid hanggang sa magbinta na naman tayo. So yun lang mga kabukid. Ganun lang yung ating style sa pag, kumbaga diskarte natin ngayon sa ating mga sisiw. Kung ano yung ating ginagawa pag naglipat na tayo sa kanilang brooder. Kaya hanggang dito na lang mga kabukid. Maraming salamat sa inyong lahat at patuloy lang tayo sa buhay. See you in my next video mga kabukid. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, baka naman kunting tulong sa aking munting YouTube channel para matulungan natin ang ating mga alaga na maparami. Bye bye mga kabukid.